Mama naman kakagluto diha. Mana na kaon na kay mo adto na pug ko.
Gutom naman ko, ma. Sakit akong tiyan. Ako sud ipahugas ni mama kabalo gutom na ta. Oh no! Papa dani uli is papa wa man ko niya isundo. Kaon na lang kong biskwit. Uli na po ko sa balay oy, mo kaon na kong kanon. Si mama naglingkod sa gawas. Duolo na ko be. Ma, ade si papa.
Magkaroon pa man kayo, me.
Wala man ko ni sundo ni papa.
Nisundo man to nimo, Yume.
Ingon na daw si teacher wa daw may klase. Nagbaktas ako.
Sulod na, Yume. Paghugas ng pinggan ha. Pagluto, pagkauman ni mo hugas, magluto kag itlog.
Ikaw day ma. Unsa may imong trabaho?
Ay mangita ta og sugal kay para makakwarta ta.
Maot man ang sugal ma kay mura ta tong kwarta.
Ayaw pagbuot, Yume. Paghugas ng pinggan, sige pa jud kag samok-samok sa kuha. Lakaw na kay maliit na ko.
Gutom naman ko ma, sakit akong tiyan.
Wa ko labot gigutom ka, panghugas ito.
Sige na ma, manghugas na ko.
Lakaw.
Ako sa gisugo ni Mama Ban, gikan ko sa eskwelahan. Ako sud ipahugas ni Mama kabalo gutom na ta.
Mana kayo, Yume? Mana ka hugas? Pag gumani mo na, pagluto ito itlog para mukaon na ka.
Uma naman, nagluto na ko giklog. Sama na si Mama, oy manugo pa man siya.
Mama naman kakagluto diha. Mana na kaon na ka, mo adto na pug ko.
Yume! Ate! Wala ko kasundo si Papa nimo na kay dugay ka kuno human sa akong trabaho. Nagkaon na ka?
Wala pa man ko'y kaon ta, gutom ng kaayo.
Asa rin si mama nimo nak? Nganong wala pa mo ka nakakaon?
Magsugal pa daw si Mama pa. Upay, biyan si Gino.
Sige lang, Yume. Apaso ra to nako imong inahan unya. Kuhaon sa nako si Dodong kay luoy kayo naghilak.